Ito yung uh, masyadong mataas ang handbrake. So, ang nag-a-adjust kasi nito doon sa likod, sa likod ng gulong, yung dalawang yun i-adjust. May adjuster doon. Ayan o. Oh. Halos hindi na dumidikit. Pagka konting hila na ganitong kataas, ah, hindi na siya dumidikit. So, dapat ito kasi, ang uh, pag hinila ito, ganito lang. Kaya mga ganyan lang. Okay, kinalas ko na para ma-check ko na rin lahat at para malinis ko. Dito niya i-adjust yan, ayan o. Okay, adjust na natin. Bali yan, nalinis na natin. Okay, bali ito, itong pinaka brake shoe niya, iaano na, iaano natin yan, ibubuka. So, dahil na sa binaklas ko na yung gulong, hihilahin ko na lang itong pinaka ano niya. Ito yung nalak sa pinaka gear niya. O, ganito yan. O, kung isang halimbawang hindi binaklas yung gulong at doon na susungkitin sa labas, bali magiging ganito yung ano niya. O, ayan o. Tutunog yan. O, ayan o. O. Habang tumatalon yan doon sa pinaka-gear niya, naglalak siya, o. O, ayan o, kung mapapansin nyo. Dapat yan ang pasungkit malapad. O, ayan o. Natalon niya, tinan mo, ayan o. Ayun o, ayan o. Natalon. O, yun, yun ang pag-adjust. Okay. Okay na. Bali, ang pag hinila siya, uh, one, two, three. Ayun, three, oh. Sagad na sagad na siya. Okay, ganun lang. Ganun lang kadaling mag-adjust ng handbrake kasi ang handbrake napaka-importante sa sasakyan. Kaya kung minsan, pagka matagal na ang inyong uh, sasakyan na hindi nabubuksan yung uh, preno, kahit linisin lang. At uh, mag-adjust na rin ng uh, handbrake kung uh, medyo mataas na. Okay, thank you.